Gemini, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong December 9 to 15. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin. Pwede nyo rin po palang panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign para makita nyo kung saan ba kayo madalas na sign ninyo nakaka-resonate. Okay, we have blessings. Ayan po, may mga blessings na paparating sa'yo ngayong week na ito. So, tingnan natin. Spirit guide, energy po. Energy po ni Gemini. We have King of Swords. Okay, so mukhang ang magdadala ng blessings na to ay isang lalaki. Pwedeng ito ay asawa mo, anak mo, kapatid mo. Basta male figure siya. Siya yung magbibigay ng blessings sa'yo. So, kung meron ka mang hiningi na favor last month, last year towards sa isang tao, pwedeng ngayon pa lang siya maibibigay sa'yo. So, tingnan natin ano pa yung mga kaganapan or pwedeng maganap sa life mo. Meron tayo ditong Aquarius. Ayan. So, pwedeng yung tao na magbibigay ng blessing sa'yo is isang air signs or kapwa mo air signs. Ayan. So, Aquarius ang pinakamalakas na energy dito. Meron tayo ditong The Woman's Wish. So, there is someone, no, na pinagpe-pray ka talaga, Gemini. We have pleasure. Maybe ito yung mga prayers mo. Diba? Ito yung mga pinagpe-pray mo. Meron dito. So, di ba, yung sabi ko yung parang favor or wish mo last year pa. So, ngayon ibibigay sa'yo ng taong to. For some of you, pwedeng ito po ay kasal. Ayan, pwedeng yayayain na yung iba sa inyong magpakasal. So, very blessed talaga kayo ngayong week na ito. Madami kayong blessings na marireceive actually. Hindi lang pagdating sa isang tao or I mean, kung ito yung hinihintay ninyo pagdating sa love life ninyo, hindi lang siya about your love life. Check natin. Pagdating naman sa Work. Sa work naman po, Spirit Guide, kamusta? Seven of Cups. We have Nine of Wands. Ayan, pagdating lang dito sa inyong trabaho is medyo nai-stress kayo ngayon. No, kasi po, pwedeng madaming in-offer sa inyo. Madami ding trabaho at the same time. Tapos parang naguguluhan kayo. Ano ba talaga yung susundin ninyo? Ang nakikita ko kasi dito kung sa work ninyo is parang ang daming nag-uutos na hindi mo alam kung sino ba yung susundin mo. Sino ba yung tama. Tignan natin. Ten of Pentacles. Ito, parang meron ka ditong co-worker na parang bossy-bossy kasi siya. I don't know kung absent ba ngayong week na to yung manager ninyo, ganyan. Or kung sino mang mataas dyan sa inyong trabaho. So, ayun po. Parang medyo magulo. Pwede rin magkaroon ng misunderstanding dito between co-workers and you. So, sa trabaho, medyo toxic yung energy mo. O yung energy sa paligid mo. Pwede rin. Sa money naman, we have Knight of Wands. We have the Empress. Okay, so ito kasi pwedeng anak, no? Itong si Knight of Wands. So, or pwede rin yung iba sa inyo, kung may buntis po dito, pwedeng bibili kayo ng mga gamit ng inyong mga anak. We have the Hanged Man. Okay, so pwedeng dito naman, Gemini, no? Dito may matagal nang naman nagre-request sa'yo. Pero pwede ngayon mo pa lang siya mapagbibigyan. Kaya lang nga kasi, pwede ngayon mo pagbibigyan or ngayon mo naiisip pagbigyan yung taong to, pero nagdadalawang isip ka pa kung pagbibigyan mo ba siya. Yan. Parang hindi ka sigurado dito pagdating sa iyong kaperahan. Okay, meron kasi ditong pera na pwedeng matagal nyo pong inipon. Tapos parang dito pala mapupunta sa isang gusto na to, kunwari ng anak po ninyo, or kung sino man yung nagre-request po sa inyo or nanghihingi ng favor sa inyo. Kaya parang nagdadalawang isip kayo. Siguro kasi meron pang mas, 'di ba, mas makabuluhan na bilhin dun sa pera mo. Tingnan natin. Okay, kung may hinihintay naman kayong pera dito, makukuha nyo po siya pwedeng December 11. <clears throat> Check natin. Or 3 days. 3 days, no? Bago nyo mapanood. Or after pala, after nyo mapanood yung video natin na to.
Sa business naman, kamusta? Sa business, we have 10 of Wands. May stress din kayo dito pagdating sa business. But we have 6 of Wands naman. So, kung ano man po itong stress ninyo, ayan, pwedeng stress to pagdating sa mga products na i-deliver po sa inyo. Pwedeng kayo lang ba yung nag-aayos ng mga stocks? Kaya medyo nahihirapan po kayo dito. Pero sulit naman daw, no? Yung stress mo ngayong week. May struggle lang talaga kayo dito kasi parang kayo lahat yung pumapasa ng mga trabaho. Parang ano kayo, di ba? Kayo lahat dyan sa negosyo. Sa family mo naman, we have Page of Swords. Meron tayong Queen of Cups. Meron bang magnanay dito na nag-iiwasan? Ayan yung pinapakita. Or mas younger sa'yo, pwedeng kapatid mo, iniiwasan ka. Basta meron ditong isang bata at isang matanda na nag-iiwasan. Pwedeng nagkatampuhan. Yes, yung isa naman, yung mas older, ready naman siyang makipag-ayos. Pero kasi baka iniiwasan siya nitong mas bata. Check natin sa kaibigan naman. Ten of Swords. Eight of Swords. Okay. Toxic yung ano, yung relationship with a friend. Pero parang ayaw nyong tanggapin na toxic yung kaibigan nyo na to. Four of Pentacles. Ganito lang yan. Pag ikaw yung may favor na hihingin, no kaagad yung sagot niya. Okay. Pero pag siya yung may hihingin sa'yo na favor, hindi ka pwedeng mag-no. Hindi ka pwedeng tumanggi. So, ayan po. Pwedeng meron dito, niloloko ka na pagdating sa pera. Baka nanghiram sa'yo ito ng pera, nangutang sa'yo. Sinasabi niya lagi na wala pa siyang pambayad. Pero totoo, mayroon. Tsaka pwedeng nangutang kasi sa'yo yung taong to or nanghiram to sa'yo ng pera, dumaing to sa'yo, na hindi naman totoo yung dinadaing niya. Baka pinangluho niya lang yan. Sa love life, tignan natin. Sa love life po, spirit guide. Okay. So, nakikita ko lang dito, pwedeng workaholic yung person mo. Baka nga, ayan, diba, sabi ko sa'yo, meron ka ditong favor na hiningi or merong ibibigay sa'yo yung isang male figure or yung isang tao. So, ayun po, pwedeng ito ay person mo, Gemini.
Ayan. So, parang nagtrabaho talaga siya ng nagtrabaho eh. Para dito. Para dito sa gusto niyang ibigay sa'yo. Para mapasaya ka niya. Yun yung nakikita ko. Meron naman dito, on the negative side naman, ano, kung ito po ay asawa ninyo. Yes, pwedeng siya lang yung may trabaho at siya lang din po yung nagko-control ng inyong kaperahan sa bahay. So, pwedeng hindi kanya binibigyan. Parang, ayun, siya lahat naghahawak. Ganun siya kahigpit pagdating sa kanyang kinikita. So, tignan naman natin pagdating sa health mo. Sa health naman, we have Ace of Cups. Puso lang yung nakikita ko dito, ano. So, iba sa inyo, it's either heartbroken kayo, yung iba naman po sa inyo is meron ba kayong sakit sa puso? Or madalas ba kayong hingalin ngayon? So, ayun po, patignan nyo po yung puso ninyo. Tsaka ingat din kayo, ayan, iwas-iwas din siguro sa coffee. Akala ninyo, nagpapasigla yan sa inyo. But the thing is, pwedeng nakaka-damage po yan. Baka may nadadamage siya na kung anumang parts sa katawan ninyo. Yan nga, kung hinihingal kayo, patingin po kayo. So, ayan po ang mensahe. Ba, tignan pala natin kung ano ba yung spiritual gift mo, Gemini, na pwede mong matuklasan or pwede nga yung iba sa inyo, pinapractice nyo na to ngayon or medyo matagal-tagal na rin. So, tingnan natin. We have coaching. You're being called to explore transformational mentorship to bring clarity, insight, and healing for growth and transformation. So, meron bang mga coach dito? Nagtuturo ba kayo sa iba ng mga nalalaman ninyo? Sir, iba-iba naman kayo ng forte. Pero ayan po, marami dito, coach kayo. Isa po yan sa ano ninyo, no? Sa spiritual gifts ninyo. Kasi di naman lahat kayang magturo. Or baka may mga teachers dito. Ayan o, spiritual retreat host. I don't know kung ano, magaling kayong magsalita. Magaling kayong mag-explain, Gemini. Kaya parang puro ito yung mga ano sa inyo. You're being called to explore hosting spiritual events or retreats to promote clarity and complete renewal. Ayan po. Parang kayo yung nag-host talaga, no? Kayo yung parang pasimuno. <laughs> Pasimuno talaga sa mga ganito. Yan po. So, yan po ang mensahe para sa iyo. Maraming maraming salamat. Ingat ka po always and more blessings to come.